Ang kwento natin ngayong araw ay tungkol sa kinahantungan ng isang Pilipina dahil sa isang mapanakit na salita na kanyang binitawan. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Noong 2016, kumalat sa social media ang nangyari sa isang Pilipina sa Dubai kung saan natagpuan nitong wala ng buhay. Si Maria Lenly Silpao Oliverio ay ipinanganak noong December 8, 1990. Siya ay tubong Cauayan, Negros Occidental at ikinabubuhay nila ang pangingisda ng kanyang ama. Walo silang magkakapatid kaya't kulang na kulang ang kinikita para matustusan ang pangangailangan ng pamilya. Maagang nagkaanak si Lenly. Sa edad na 16 ay iniluwal niya ang panganay na anak at nang mag-edad 21 ay dumating naman ang kanyang bunsong anak. Kilala si Lenly na mabait at responsable. Gaya ng iba nating kababayan ay naengganyo din si Lenly na mangibang bansa para mabigyan ng magandang kinabukasan ang dalawang anak at matulungan ang kanyang pamilya. Kaya't bandang 2011 ay nilakad na niya ang kanyang mga papeles sa Manpower Agency at taong 2012 ay lumipad na siya patungong Dubai upang magtrabaho bilang isang kasambahay. Ayon sa kanyang pamilya, noong nakapagsimula na si Lenly sa Dubai ay naging maayos ang takbo ng buhay niya doon. Maliban sa pagpapadala nito ng pera ay regular pa itong nakakausap ang mga anak at kapamilya. Sa paglipas ng mga taon, si Lenly ay nagkaroon ng nobyo doon. Ito ay ang Indian national na si Haris Hamid Pichatara. Si Haris ay may magandang trabaho doon bilang isang sales manager. Kalaunan ay nagsama ang magkasintahan sa isang apartment sa Dubai International City at naging maayos ang takbo ng kanilang relasyon. Makikita naman sa kanyang social media accounts na masaya at maayos ang naging buhay ni Lenly sa Dubai. Ngunit lahat ng ito ay mawawasak dahil sa isang pagkakamaling huli na para pagsisihan. Noong February 18, 2016, bandang alas 7 ng gabi ay umuwi si Harris sa apartment. Pagdating niya doon, nagtataka siya kung bakit hindi nakakandado ang pinto at bahagya pa itong nakabukas. Pagpasok ni Harris, hindi niya agad nakita ang katawan na nakabulagta sa sahig dahil natisod pa siya dito. Saka lang napansin ng binata ang isang nakakapanindig balahibong pangyayari. Sa sahig ay nakita na lang niya ang wala ng buhay na katawan ng nobya. Agad siyang tumawag sa pulisya upang i-report ang natuklasan. Hindi naman nag-aksaya ng panahon ang mga otoridad dahil pinuntahan agad nila ang pinangyarihan ng krimen. Pagdating ng mga pulis ay sinalubong sila ni Harris at doon nalaman nila na ang biktima ay ang 25 years old na si Lenly.
Bumuo ng apat na grupo ang mga pulis. Isa ay mangongolekta ng impormasyon ukol sa biktima, ang pangalawang grupo ang kakausap sa mga kaibigan at kakilala ni Lenly, ang isa naman ang susuyod sa apartment building upang kumalap ng mga testigo at ebidensya, at ang iba namang grupo ang kakausap sa mga tauhan ng mga tindahan malapit sa apartment. Ayon sa mga investigador, sa simula pa lang ay halata nang nagkaroon ng pag-aaway sa loob ng apartment. Patunay dito ang mga nagkalat na gamit at dugo sa crime scene. At sa palagay nila nagtangka ang biktima na labanan at takasan ang salarin bago tuluyang bawian ng buhay ang biktima. Sa tuloy-tuloy na investigasyon ay nakipagtulungan na rin ang mga tauhan ng staff ng apartment building at nagtanong-tanong ang pulisya kung may napansin ba silang kahina-hinala noong oras ng krimen. At para makasiguro, tiningnan at pinag-aralan na rin nila ang mga CCTV footage, ngunit wala silang nakitang kakaiba. Karaniwan sa ganitong uri ng kaso ay magiging person of interest ang kasintahan ng biktima. Kaya ang Indian boyfriend ni Lenly na si Harris ay pansamantala munang dinitine sa presinto habang isinasagawa pa ang investigasyon. Kahit malinis ang konsensya ni Harris ay mahinahon pa rin siyang nagtungo sa presinto at nakipagtulungan para mapadali ang investigasyon. Ngunit kahit wala pa namang nakuhang matibay na ebidensya laban sa Indian boyfriend ng biktima, ay mabilis namang kumalat sa mga social media sa Dubai at Pilipinas ang pagdawit sa pangalan niya sa naturang krimen. Isa na itong malaking kahihiyan para kay Harris, pero sa kabila nito ay patuloy pa rin siyang nakipagtulungan para malinis ang kanyang pangalan. Ang katawan ni Lenly ay isinailalim sa otopsiya para matiyak ang ikinamatay nito at masuri kung ito ay makakapagturo sa salarin sa krimen. Sa investigasyon ay may napansin naman ang mga pulis na may kakaiba sa isang tauhan ng apartment building. Ito ay ang Pakistani na nagngangalang Khorshid. Kapansin-pansin ang kanyang mga sugat sa leeg, mukha at tuhod. Noong tinanong nila si Khorshid ay halata itong kinabahan. Ayon sa kanya, nakuha niya ang sugat sa kanyang mukha noong siya ay nag-aahit at nadapa din siya kaya siya nagkasugat sa tuhod. Matapos ang panayam ay hinayaan lang muna nila ang Pakistani dahil wala naman silang matibay na ebidensya na mag-uugnay sa kanya sa krimen. Noong lumabas na ang resulta ng otopsiya ay nakumpirmang si Lenly ay nagtamo ng 66 na saksak mula sa isang matalas na bagay. Lumabas din ang resulta ng DNA test na nakuha mula sa mga dugo na nagkalat sa apartment at sa katawan ng biktima. Ang nagmamay-ari ng DNA na ito ay muli nilang isinailalim sa interogasyon at ito ay walang iba kundi ang 24 years old na si Khorshed.
Nalaman na si Khorshed ay 2 buwan pa lamang sa Dubai at 10 araw pa lang nagtatrabaho sa apartment building kung saan nakatira si Lenly. Ang Pakistani ay umamin sa nagawang krimen matapos malaman na nagtugma ang kanyang DNA sa DNA ng dugo na nakuha sa apartment. Ayon sa mga pulis, sa simula ng investigasyon nila doon ay isa na si Khorshed sa mga pinagtanungan nilang staff. Sinamahan pa nga sila nito at pinapasok sa surveillance room para ma-check ang CCTV footage. Noong panahong iyon ay wala naman silang napansing kaduda-duda sa footage. Hindi din nila pinagdudahan si Khorshed dahil sa kanilang paunang investigasyon ay wala namang kahinahinalang kilos ang Pakistani at handa pa itong nakipagtulungan sa mga pulis. Matapos lamang ang 24 oras mula nang matuklasan ng krimen ay nadakip na ng pulisya ang salarin. Ngunit ang katanungan na kung bakit niya ito ginawa ang hindi pa natutuklasan ng mga otoridad. Habang masinsinan na nakikipag-usap ang pulisya kay Khorshed, ay dito na nila nalaman na matinding galit at paghihiganti ang motibo sa krimen. Ikinuwento ni Khorshed na noong February 18 bandang alas 9 ng umaga ay naglilinis siya noon sa hallway nang lumabas sa apartment si Lenly. Nakiusap ang Pakistani sa Pilipina na manatili muna sa kanyang kinatatayuan habang tinatapos pa niya ang kanyang paglilinis. Pero imbis na maghintay si Lenly sa kanya ay ito pa ang nagalit at sinabihan siya ng idiot o tanga sa wikang Filipino. Hindi pa raw nakontento si Lenly sa pagsabi ng idiot dahil sinipa pa nito ang balde at nagkalat ang tubig sa sahig. Simula noon ay naging laman na sa isipan ng Pakistani ang masakit na salitang binitawan ng Filipina. Hanggang sa break time niya ay hindi pa rin mawala sa isip niya ang nangyari at ang kawalan ng respeto sa kanya ng Filipina. Kaya't pumasok sa isip niya kung paano siya makakahiganti dito. Bigla niyang naalala na kailangan pala niyang ayusin ang sirang fire alarm sa unit ni Lenly. Kaya ginawa niya itong pagkakataon para makaganti sa babae. Pero bago pa niya tinungo ang apartment ng Pilipina ay nagdala siya ng kutsilyo at screwdriver. Bandang alas 4 ng hapon noong araw ding iyon, nagdoorbell siya sa unit at pinagbuksan siya ni Lenly ng pinto. Sinabihan daw niya ang babae na susuriin ang kanilang alarm system, ngunit sinabihan siya ni Lenly na sandali lang dahil kailangan niyang tawagan ang kanyang boyfriend para ipaalam dito ang gagawin sa apartment. Ngunit bago pa makatawag ang Pilipina ay inunahan na niya ito. Agad niya itong sinunggaban at inatake ng dala niyang patalim. Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang pag-atake, bigla na lang naputol ang hawakan ng kanyang kutsilyo. Kaya't ang screwdriver naman ang ginamit niya sa kanyang walang humpay na pagsaksak sa kawawang Pilipina.
Ngunit sa kabila ng mga sugat na natamo ni Lenly ay nagawa pa niyang manlaban at dito ay tumilapon ang screwdriver na hawak niya. Sa puntong ito ay ginamit na lang niya ang kanyang mga kamay para daigin si Lenly. Dito na siya nakalmot sa mukha at leeg. Dahil sa patuloy na lumalaban ng biktima, kumuha muli ng kutsilyo si Khorshed at muling sinaksak ito. Ngunit matapos nito ay napansin naman ng Pakistani na kahit wala ng malay si Lenly ay humihinga pa rin ito. Kaya kinuha niya ang aquarium sa kwarto at ito ay kanyang ibinagsak sa nag-aagaw buhay na si Lenly. Dahil sa nagkalat na tubig at mga basag na salamin, nadulas si Khorshed at dito nasugatan ang kanyang tuhod. Nang masiguro niya na wala ng buhay ang biktima, ay kinuha niya ang pera nito at kumuha na din siya ng jacket para maitago ang duguan niyang damit. Pagbalik niya sa kanyang kwarto ay agad niyang itinapon ang mga duguang damit sa basurahan. Sa Pilipinas, ang pamilya naman ni Lenly ay nagtataka na dahil wala pa silang natanggap na mensahe mula sa anak matapos nila itong i-text at tawagan. Huli nila itong nakausap noong February 17. Nalaman na lang nila ang sinapit ng anak sa isang kapitbahay noong February 22 nang mabasa nila ang isang ulat sa social media. Ang sinapit ng biktima ay naging laman ng balita sa Dubai at sa Pilipinas at mainit itong pinag-usapan sa mga Filipino community sa UAE. Ngunit nahirapan naman ang pamilya Oliverio sa pagpapauwi ng katawan ni Lenly dahil isa na kasing overstaying Filipino si Lenly matapos mag-expire ang visa nito. Nahirapan din ang pamilya kung sino ang malalapitan nila gayong wala naman silang kakilala sa Dubai para maiproseso sana ang kanyang mga papeles at habulin ang hustisya para sa anak. Pero sa pamamagitan ng social media ay napansin din ang kanilang paghingi ng tulong para mapadali ang pagkamit ng hustisya para sa kanilang anak. Lumapit din sila sa DFA Bacolod office para maiabot ang kanilang hiling na mauwi na sa Pilipinas ang kanilang anak. Nang mabalitaan ito ng Embahada ng Pilipinas sa UAE ay agad na rin silang nagpadala ng tao sa pinangyarihan ng krimen at bawat impormasyon na natatanggap nila mula sa pulisya ay agad din nilang ibinabalita sa pamilya ni Lenly. Umaga ng March 17, 2016 ay sa wakas dumating na rin ang katawan ni Lenly sa Bacolod Silay Airport at siya ay sinalubong ng kanyang pamilya. Nagpasalamat din ang pamilya ni Lenly sa Indian boyfriend na si Harris na siyang nagproseso at umako sa mga gastusin sa pagpapauwi ng kanyang mga labi. Kaya't nabigyan na rin si Lenly ng maayos na burol at libing sa tulong ng mga ahensya ng gobyerno. Naiwan sa pangangalaga ng kanyang mga magulang ang dalawa niyang anak na nasa edad 5 at 10 taong gulang.
Sa paglilitis kay Khorshed, inamin niyang napatay ang biktima ngunit hindi ito planado. Nagkataon lamang na nagkasagutan sila at humantong sa pag-aaway at pananakit. Hirit naman ng prosekusyon na kung hindi ito planado bago pa siya pumunta sa unit ni Lenlie, bakit siya nagdala ng patalim kung aayusin lang naman niya ang alarm system ng apartment? Noong August 2017 matapos ang paglilitis, napatunayang nagkasala ang 24 years old na si Khorshed at siya ay nasentensyahang makulong ng kabuuang 27 years. Ang 25 years ay para sa pagpatay kay Lenlie at ang 2 years ay para sa pagnanakaw ng pera ni Lenlie. At kung matapos man niya ang kanyang sentensya, siya ay ide-deport agad pabalik ng Pakistan. Marami ang nabigla at hindi makapaniwala sa naging motibo ng salarin dahil sa napakaliit na bagay ay nagawa nitong kumitil ng buhay. Salamat sa pakikinig sa mga kwentong aking ibinahagi. Sana ito'y inyong nagustuhan at may bagong natutunan. Bago ko tapusin ang video, shoutout po Miss Rosa Aloro, Miss Caroline Huntington, and Jean Libot Garcia, Miss Marie Miller, Miss D, M's Vlog, Mr. Randy Piano, Miss Lizelle Del Carmen, Miss Wilma Hughes, Miss Christy Singson, Mr. Gerardo Legaspi, Sato Family, Miss Felina Brown, Mr. Douglas San Jose, Miss Rosalie Quinones, and Mr. Bernardo Rebolado. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.